Magandang umaga mga idol. Ito na naman tayo. May gagawin tayo dito na, na Honda Jazz. Sira ang kanyang switch. Ang gumagana lang sa kanya ay high. Ngayon ang gagawin natin, lalagyan natin siya nitong dimmer tsaka itong ordinaryong relay. Pagaganahin natin dito yung low tsaka yung high niya. Yan, pagkakuan, high lang siya meron. Yan, no? Pag hinay mo meron siya, pero pagka yung low wala. Yan, yan nagiging problema ng kuwan nito switch. Minsan lagi nagiinit kasi rekta dito, wala sa wala siyang dinaan ng relay. Common lang ang pinakadinaanan niya. Kaya ito ngayon ang kakalasin natin mga idol. Ito mga idol, nakuha natin tong kanyang high and low. Ito yung red na may blue tsaka itong red na may white. Kaya ngayon kakatin natin tong dalawa na to. Dito natin lalagay yung kanyang relay. Yan mga idol. Mga idol, kukoneksyon na natin to. Unahin natin dito sa kuwan, sa ordinary relay. Itong eighty-seven, ay itong thirty, tsaka itong eighty-six magkasama. Lalagay natin to sa positive. Ito positive to. Yan, positive. Naka negative ang test light natin pero ito ang positive niya. Yan. Dito natin siya connection sa positive. Tapos sasama natin dito yung isang micro. Yung galing sa micro na ground, ground switch. Bali ito siya yung may buhol. Nilagyan natin siya ng palatandaan. Yan, ito yung sa micro niya. Park light, headlight. Ayan. Lalagay natin siya sa eighty-five. eighty-five ng relay. Yan, okay na siya mga idol. Ngayon, itong eighty-seven niya, lalagay natin dito sa eighty-six ng one. eighty-six ng relay ng dimmer. Dito natin siya kukonekta. Ito mag magsisilbi ng power na common niya.
Ito yung kanyang passing. Yan, ito ang kanyang passing. Kakabit natin siya dito sa sa eighty-five ng dimmer. Yan. Dito natin siya sa itatap sa eighty-five ng dimmer. Tapos itong isa, fix na ground. Yung pinaka thirty niya ng dimmer. Yung thirty ng dimmer, yan ang gagawin natin fixed ground. Naka-fix siyang negative. Ah, naka-fix na siyang negative. Ngayon ito naman kuha nito, eighty-seven tsaka isang eighty-seven A. Dalawa ko kasi yung kuwan, yung contact ng dimmer, kaya mayroong eighty-seven A tsaka isang eighty-seven. Ngayon dito lang natin pagbabaliktarin kung alin ang kanyang low tsaka kung alin ang kanyang high. Ito ang kanyang high and low. Ito, ayan, pat patayan. Ngayon kukunin natin ang pinaka low niya. Buksan natin ang headlight. Ayan, ito ang low niya. Dito natin siya tatap sa eighty-seven A. Tapos itong isang eighty-seven, ito ang pinaka kanyang high.
Ayan, kaya meron na siya ngayon. Naglalaro na ang high and low niya. Ayan. Kahit patay susi, nagpapasing din siya. Oh. Yan lang po kaya natin nilalagyan ng dimmer relay para hindi na tayo mag-repair ng kanyang switch. At kasi po ito, hindi na persado ang kanyang switch dahil dito na siya, dito na sa kanyang relay siya magkukuhan. Magiinit, hindi na dun sa pinaka-switch niya. Kaya lang natin siya nilagyan itong relay dahil wala siyang low. Ngayon, para hindi na tayo mag-repair, dimmer na kinabit natin para magkaroon siya ng high. Ngayon mga idol, tetestingin na natin. Ito ang kanyang low. Ayan, low. Kanyang low, yan. Yan ang kanyang high. Ito mga idol, gumagana siya. Thank you for watching.